Ayan guys, nagbubunga yung pagtsatsaga natin sa kanya. Pinatayo ko siya at uminom na guys. Ayan, at tumitikim na dyan sa pagkain niya oh. Ayan, isang good news ito guys. Ilang araw siyang kuwan oh, hindi makatayo. Sobrang pagod na pagod. Ayun, tumikim na siya guys oh. Nakakatuwa. Nung sinubuan ko din siya kanina guys, at tumikim na din siya kahit papano. So hindi na natin siya babalik doon sa kabila guys. Dito na lang siya. Ayan, good girl. Kain ka na. Nakakapanghinayang kasi guys kapag ano, talagang may nangyari sa kanya. So at least kahit papaano uminom na siya guys, okay na yan. Tumitikim-tikim na din siya ng pagkain. So wag lang natin siyang bibiglain. So at least may mga pagkain siya dyan. Meron din dito. Meron siyang dry din na pagkain. Pero sinusubuan natin siya ng ano, yung nababad para mas malambot. Ay, thank you Lord. Nagkaroon tayo ng pag-asa. Akala ko guys kung ano, akala ko mamamatay na siya kasi talagang as in kahapon eh hindi na siya, kanina tainga na lang yung nagre-response sa kanya kapag tinawag mo siya. So ayan, nabuhayan tayo ng pag-asa guys. <laughs> So okay na yan, tumikim na siya at uminom. Pinagtiyagaan talaga natin siya na subu-subuan at saka kuwan guys. Kasi as in parang gulay na siya. Hindi na halos gumalaw. Sige na, pahinga ka na. So may ganyan siya guys para hindi malamig yung simento. Tatanggalin din natin siya yan pag naka-recover na siya. So ngayon ganyan muna. Medyo lumakas din ako guys na makitang medyo okay na siya. Halos may phobia na kasi tayo sa dami ng namatay na baboy natin guys. Yan, umiinom na.
Matindi kasi yung pinsala niya guys. Ginawa ng mga kasamahan niyang pito ba naman nagtulungan na. Magang maga yung tainga niya oh. Nakapahinga na siya ng 2 araw. So yan, kahit papaano tinayo natin siya kanina. Kasi mas naging komportable na siya, nakahiga na lang. So nung tinayo natin na yan, matagal na siyang hindi naman na nahiga na. Diyan lang siya naka-intact sa tubig. Yan, sa mga sumubaybay guys dito sa ating baboy. Thank you. Maraming views yung sa reels ko nito guys. Umabot ng 1.6 yung isa. Tsaka 1.2. So ayan, good news yan guys. Post natin ito mamaya maya.